Concrete Jungle Rumble!
Nagiging mas mahirap to.
Meron ba kayo dyang jackhammer?
Ha? Ingat! Ha? Paano na to? Tama na! Tigilan mo sila! <laughs> Ayoko! Gawin na silang bato!
Handa nang patigasin sila sa hudyat mo, boss!
Oh? Huh?
Mali ka! Airbag!
Ay, sa wakas.
Natagalan ng pag-install ng Tritonware sa inakala namin. Sabi nga nila, hindi minamadali ang progreso.
Sana nga, progreso. Tama ng chismisan! May bot tayong lalabanan!
X, Y, Z! Triton Integrate!
Neo Triton!
Mukhang ayos naman.
Mauna ka!
Hindi, ikaw na. Oh, teka lang. Napakatalino.
Ayan na!
Guys, iwasan niyo tamaan kayo!
Triton Super Dash!
Super Dash!
Wow! Tingnan niyo siya, guys!
Super Dash!
Huh? Huh? Ayan na! Bob and Weave!
Super Punch!
Super Punch!
Ah!
Gumagana!
Yun! Gumagana lahat! Balik na sa laban!
Di pwedeng mas mabilis? Gawan mo ng paraan!
Naayos ko na at makakatulong yung pagsigaw mo!
Ha!
Hala! Natuyo na agad yun bago pa man bumagsak sa lupa!
Ah!
Ah! Ingat!
Oh.
Ah!
Ang galing!
Paano mo?
Triton, wag!
<laughs> Handa na ba kayo sa ganti ko, mga gonggong? Dahil ito ang bayarin! Mga bagong kombinasyon? <laughs>
Triton Super Jump!
Super Jump! Sablay ka!
Oh, nagiinit pa lang ako. Itong tanggapin mo!
Super Kick!
Super Kick!
Ah!
Tapos na ang kalaban.
Yeah!
Tigil! Hanep, kahit ang bihag tinatawanan tayo? Bwisit! Sawa na ako matalo ng ganito, Eugene!
Di tayo talo. Ang gusto lang naman natin ay lumayo ang mga Tobot sa atin. Ngayon, pwede na tayo magpatuloy ng hindi nakikipaghabulan sa kanila. Tagumpay yun!
Nasaan na ang android? Gumagana pa ba o hindi? Gaano ba kahirap makakuha ng keycard? <laughs> Natupad na ang pangarap ko! Matagal ko nang gusto maging astronaut!
<laughs> Abutin natin ang mga bituin!
<laughs> Uy, salamat at pinasama mo kami! Sobrang saya nito!
Ah, butit nandun kayo. Sa totoo lang.
Jack, baguhan ka! Di tayo pupunta sa space! Nakita niyo ba ang nakasulat sa badge? Nasa security team tayo, hindi shuttle crew!
Ayos din sa space, pero security ang middle name ko.
Ha? Wala ka namang middle name.
Ah, oo. May malaki kang kulangot sa litrato na yan, dude.
Huh? Ew! Tama lang ng ilaw yun!
Sir, gusto kong sabihin, ang mga bago nating recruit ay medyo pilyo.
<laughs> Maganda rin na paminsan ay mahaluan tayo ng sigla ng mga kabataan. Nagiging interesante ang lahat. Oh? Oh? Oh?
Director! Ayos ka lang.
Ayos lang ba kayo?
Sorry po, hindi ko po kayo napansin.
Sorry po, Director Moss.
Ayos lang. Malakas ang katawan ko. Oh, Dr. Zink, may kailangan ka ba?
Wala po, nagpapahangin lang.
Teka, talaga bang?
Yes! Nakuha niya ang keycard. Kopyahin mo na. Mukhang may sumusunod, oh.
Dr. Zink! Teka, nagkamali ka yata. Ay, ang bilis niya maglakad. Mali ang nadampot mo, Dr. Zink!
Ha? Ay, oo. Tama ka. Paano nangyari yun?
<laughs> Inakala ko nga kanina na nagmamadali kang takasan ako.
<laughs> Nakakahiya pero kailangan ko ng mag-CR.
Interesante at epektibo. Napabilib mo ako, Eugene.
Hindi ako yun. Para bang siya'y natuto ng mag-isa.
Hello, doctors. Kumusta po? Nice to see you.
Ah, ikaw rin.
Balik ka na. Buti't magaling ka na, Maggie.
Ah, tatanungin ko pa sana siya kung gusto niyang sumabay kumain sa atin.
Ayon sa aking kalkulasyon, inaasahan kong may nakahandang pizza sa cafeteria ngayon.
Sa kalkulasyon ko ay tuna melt.
Mga baguhan, sa kalkulasyon ko, may plot twist buffet.
Yes! Magaling! Pasok sa schedule. Ang kailangan niya na lang gawin ay pumasok sa main control room at i-hack ang shuttle. Magaling. Magpahinga tayo saglit at magkape, Eugene. Valerie! Bantayan mo ang hostage ng mabuti.
Okay.
Ah. Hmm. Hmm. <laughs> Ah. Ah.
Pagalang. Ay, alam mo why? Siguro tama ka. Ititigil ko na ang sobrang pag-iisip nito. Kung busy si ma'am, mas mabuti pa, magpaka-busy na rin ako.
Ganun nga. Mahalaga ang mindset. Oo. May iba tayo. Nakakaantok talaga tong misyon na to. Kailan magpapalit ng shift? Cory, pasok! Tulog ka? Hello?
Shh! Teka lang, nagzi-zombie tag kami ng mga rookies. Bye-bye, ingat.
Oh, pambihira. Hindi ko pa nalaro yun. P, gusto mong maglaro tayo? Ah, anak na baka! Ano yan?
Isa sa mga borrower droids. Pero ano ginagawa niya rito?
Parang kumakaway.
Ah, hi! Ah! Okay, siguradong mali tayo. Tulong naman, oh!
Hoy, hoy! Barbarian! Ang gulo-gulo mo!
P! Manto! Tulong! Nasa...
Tigil! Paano mo nakuha yan, ha?
P!
Hindi! Ngayon tumahimik ka na! Sisirain mo ang mga plano ko!
Akin na, ayusin ko.
Baguhan! Sinabi kong bantayan mo siya!
Tara rito, boy! Ipapasok ka na namin doon sa loob!
Ha?
Huh?
Oh, sige. Matigas rin minsan ang ulo ko. Ay, bumalik ka rito!
Security breach? Huh?
Huli ka. Mukhang may nag-set sa'yo sa autonomous mode. Ayan, ayos. Una na ako.
Itong sinasabi ko, may kakaiba sa kanya.
Okay, puno na ako. Mag-usap tayo. Hindi na ito tama. Ma'am, seryoso po ba kayo? Ha?
Ma?
Hello?
Tama na yan. May plano tayo. Sumunod ka na lang.
Aha. Ha? Talaga? Oo. Papunta na kami. Makinig, hepe ng pulis yun. May mga rebots daw sa tindahan ng alahas. Kailangan niyong magmadali.
Huh?
Go, kunin sila. <laughs>
Huh?
M, kaya na namin talunin ng mga robots. Hindi ba dapat kausapin mo si Dr. Zinc? Tingin ko, aksaya lang yun sa gasolina. Nag-move on na siya. Pero anong kasalanan natin? Hindi ko maintindihan, ma'am.
Ewan ko nga rin. Siguro, dapat mag-move on na rin tayo. Mag-focus na lang tayo sa paglaban sa krimen.
Bibo! Bibo!
Ayun sila! At nandun na sila!
Wow! Pwede ka tumakbo, pero di makapag-drive!
Tama yan. Parang gamo-gamo sa apoy. Napakadali nyo talagang lukohin.